Te, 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 pwede ka bang maabala?
Ano po yun? Para saan po yan, sir?
Interview lang po, Kalye Survey.
Okay.
Tawak, ma'am. Ngayon po kasi, ma'am, pinag-uusapan po ngayon mga anomalya po tungkol sa flood control projects. So ngayon, sang-ayon ka ba na dapat unahin ni Marcoleta at ni Chiz Escudero ang 51 billion po na budget ni Pulong Duterte para sa flood control sa loob lamang ng 3 taon? Kasi po, nakikita natin sa mga news, sa mga balita, yung Davao City po, konting ulan lang, baha na. So, sa palagay niyo po, sang-ayon po ba kayo na unahin siya na litisin or imbestigahan doon sa committee niya po doon sa Senado?
Para sa akin, syempre, oo. Kasi nakikita naman natin ngayon na grabe na ang mga pagbaha, lalo na doon sa Davao. So, syempre, kailangan i-priority nila yung kaligtasan, kaayusan ng nasasakupan. Kaya sang-ayon ako na unahin yon para malaman kung saan ba napunta yon at mailagay sa flood control project.
Unahin yung ano, ma'am?
Unahin yung paglitis, pag-imbestiga kay Pulong Duterte.
Pag-imbestiga.
Malaman kung saan napunta yung 51 billion na nakuha niya dati. Para malaman natin kung saan ba yun napunta, kung ghost project ba yun, or kung saan. Para alam ng taong bayan kung anong nangyari doon sa 51 billion na yun. Para sa akin, tingin ko ghost project yun.
Oh.
Kasi sabi mo nga kanina, is konting ulan lang, grabe na yung pagbaha doon. So, kailangan umpisahan or unahin ni Marcoleta at saka ni Chiz Escudero yung pag-imbestiga sa fund na yon na napunta kay Pulong, oo, yung napunta kay Pulong Duterte.
Marcoleta. Okay. Yung 51 billion, ma'am, no? So, ikaw, ma'am, may tiwala ka pa ba sa Senado? Kasi maraming anomalya na sa flood control, pero regarding sa mga kaibigan nila, kapolitika nila, kaalyado nila, hindi nila nililitis, hindi nila inuuna. So may tiwala ka pa ba sa Senado sa tingin mo?
Para sa akin, wala. Kasi napakarami na rin kasing mga lumalabas na hindi magaganda ngayon eh.
Oo.
Kumbaga masyadong obvious sila kung nasaan silang panig. Parang hindi sila sa taong bayan eh. Nandoon lang sila sa isang side. Kaya hindi, wala akong tiwala sa Senado.
Wala kang tiwala po. Alright, ma'am. Thank you po.
Okay, thank you.